Magandang tanghali, umaga, hapon po sa ating lahat, saan man po kayong panig ng mundo. Sa amin pong mga subscriber na wala pong sawang sumubaybay po sa aming mga video, maraming maraming salamat po sa inyong lahat, lalong-lalo na po sa ating mga OFW na lagi pong sumasabaybay sa amin. Maraming maraming salamat po. At sa mga nag-follow po sa aming Facebook page ay maraming maraming salamat din po sa inyo. Sinisikap po namin na matutugunan po namin lahat ng inyong katanungan doon po. Maraming salamat po. So ngayon po ay nandito na naman po tayo para sa isang ritual. Sa isang ritual upang isipin, pakaisipin ka ng taong ito. Hindi siya matutulog kakaisip sa'yo. Lagi kang magiging laman ng kanyang isipan pag ginawa mo ang ritual na ito. So unang-una po natin dapat gawin, focus. Dapat ang ating buong isipan ay naka-concentrate lamang doon sa taong gagawa natin ng ritual na ito. Pero bago po ang lahat, sa mga hindi po naniniwala sa mga ganito, huwag niyo na lamang po ninyong gawin, or kahit kayo po ay may katiting na duda po, huwag niyo po ninyo itong gawin dahil sinasabi ko po sa inyo, magsasayang lamang po kayo ng oras. Gawin po lamang ninyo ito kung kayo po ay may buong tiwala sa inyong ginagawa, dahil tiyak naman po kayo ay magtatagumpay dito. Kanina lamang po may nagsabi po sa akin, lagi siyang nakasubaybay at halos lahat ng ginagawa niyang ritual, walang sablay, siya po ay laging nagtatagumpay sa kanyang ginagawa. So maraming maraming salamat po. So ngayon po, ang una po natin kailangan dito sa ritual na ito upang isipin ka ng taong ito ay ang baso. Clear po. Dapat po crystal. Hindi naman po kailangan ganito. Basta lamang po ay crystal po. Walang mga ano-ano mang kaikikan na sulat po dito sa mga gilid-gilid kung ano-ano man yan. Kailangan din po natin ng litrato ng taong gagawan mo ng ritual. Kailangan natin ng kandila. Kailangan po ang kandila natin ay <clears throat> kulay pink or pula. Red po lamang or kaya pink. Red po lamang or kaya pink ang ating kailangan. Kailangan din natin ng ballpen, perdeble or karayom. Kailangan natin ng posporo. At kailangan natin ng kapirasong papel. Ayan, kapirasong papel. Ngayon po, ano pong ating gagawin?
Unang-una, kuhanin po natin ang baso. Kuhanin po natin ang baso. Hawakan ang baso dito. Pagkatapos, banggitin mo po ang kanyang pangalan ng 7 beses. Kung halimbawa ang pangalan ng inyong gagawa ng ritual ay si Joel Cruz, banggitin niyo po ang kanyang pangalan ng 3 beses. Joel Cruz, Joel Cruz, Joel Cruz. Pagkatapos niyo pong banggitin ng 3 beses ang kanyang pangalan, isunod po ninyo ang inyong kahilingan, hawak pa rin po ang baso. Ang pagbanggit ng inyong kahilingan po ay 7 beses. 7 beses. Kailangan po ay ang inyong hiling ay mula po sa puso. Kailangan po ay mula sa puso ang ating kahilingan. Halimbawa, sasabihin mo, dahil nabanggit na po natin ang kanyang pangalan ay ang ating hiling na po lamang, ikaw ay lagi mo akong iisipin. Hindi ka makakatulog sa kakaisip sa akin. Lagi mo akong iisipin, ikaw ay hindi makakatulog sa kakaisip sa akin. 7 beses po. Habang binibigkas niyo po ang inyong kahilingan, pakaisipin niyo po yung taong iyon na parang nasa harapan mo lamang siya, na para mo siyang nakikita, parang nakikipagtelepathy sa kanya. Pagkatapos, kuhanin ang kanyang litrato at ilagay po natin dito sa baso. Pagkatapos, kuhanin natin ang kandila. Anong gagawin sa kandila? Mula po dito, kung saan natin ito sisindihan, iukit po natin ang kanyang pangalan. Iukit po natin ang kanyang pangalan. Dahil ang ating in-example ay si Joel Cruz, iukit po natin dito ang kanyang pangalan. Joel Cruz. Ayan. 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 Ganyan po. Kahit maliit lang po na kandila, kahit maliit lang po maiksing kandila lang po ay wala pong problema. Okay lang, basta po red or pink po ang kailangan natin. Itabi ang kandila. Kuhanin ang papel. Kuhanin ang papel. Ito ang papel. Ngayon sa papel, isulat mo ang kanyang pangalan ng 10 beses. 10 beses po nating isulat sa papel ang kanyang pangalan. Ayan. Joel Cruz, Joel Cruz. Kailangan 10 beses po.
Example, Joel Cruz. Basta dito po dapat 10 beses po ninyong isulat ang kanyang pangalan. Pagkatapos, anong gagawin sa papel? Itupi po natin ito ng 3 beses. Yan. 3 beses papasok. 1, 2, 3. Ayan po. Pwede po natin itong itupi pa ganito. Yan. Pagkatapos, ay isama ito doon sa baso kung saan mo nilagay ang kanyang litrato. Dapat po ang kanyang litrato ay nakaharap sa taas. Dapat po ang kanyang litrato ay nakaharap sa taas. Saka mo ipatong ang papel dito. Ayan. Pagkatapos, kuhanin natin ang kandila at ang posporo. Ngayon, sindihan natin ang, halimbawa yan. Sisindihan natin ang kandila. Mag-ingat po kayo para hindi po kayo mapaso or masunog. Please, maging maingat po tayo pagdating sa mga ganito, posporo or kandila. Pag nasindihan na, hawakan ang kandila sa iyong kaliwang kamay, ang baso sa iyong kanang kamay, at patakan ang loob ng baso ng kandila. Ilang beses po papatakan? 10 beses po. 10 beses mo itong papatakan. Ngayon, pag napatakan mo na ito ng 10 beses, huwag ibaba ang baso, hawakan pa rin ang baso, ganyan. Pakaisipin ang taong ito, banggitin ang kanyang pangalan. Halimbawa, Joel Cruz, ikaw ay hindi makakatulog kakaisip sa akin. Lagi mo akong pakakaisipin. Joel Cruz, ikaw ay hindi makakatulog sa kakaisip sa akin, lagi mo akong pakaiisipin. 10 beses po natin itong ulit-ulitin. 10 beses po. Pagkatapos ay patayin na po natin ang kandila. Patayin po natin ang kandila. Huwag po niyong hihipan ang kandila. Hanggat maaari ay ganunin po lamang ninyo sa inyong kamay. Huwag po natin hihipan. Ganyan po. Oh. Ganyan, ganyan. Ay pwede pong ganunin ninyo na lamang po ng inyong kamay para po mapatay ang kandila. Huwag niyo pong hipan. Pagkatapos, ano pong gagawin natin sa baso? Ang gagawin po natin sa baso ay ilalagay po natin ito sa ating tulugan kung saan po tayo natutulog. Make sure lamang po na walang sino mang makakakita nito maliban sa'yo. Kailangan ay walang ibang makaalam or makakakita ng basong ito.
Pagka kada gabi sa loob ng 10 araw, hahawakan mo ang baso bago ka matulog, humiling. Banggitin ang kanyang pangalan at humiling kahit isang beses lamang po, kahit isang beses lamang po itong gawin, ang paghiling, ang pagbigkas ng kanyang pangalan. Basta dapat po ay sunod-sunod na gabi mo itong nagawa, ang pagbigkas ng kanyang pangalan at paghiling. Pagkatapos ng 10 days, ano po ang gagawin natin? Kuhanin po ninyo ang papel at ang kanyang litrato. Saan mo ito maaaring ilagay? Lagi po ninyo itong ilagay sa inyong wallet. Huwag po ninyong alisin. Dapat po yung wallet na lagi nyo pong ginagamit ha, doon po ninyo ito ilagay. Upang kahit saan kayo mapunta ay dala-dala po ninyo ito. Doon po ninyo ito itago. Hayaan po ninyo ito doon sa wallet ninyo hanggang sa mangyari na po ang inyong hiling. Hanggang sa mangyari na po ang inyong hiling. Gagawin po lamang ito ng Martes or Biyernes. Kapag bilog ang buwan, kahit anong araw, ay pwede itong gawin. Ngunit pag Martes at Biyernes, kahit anong oras po, basta Martes at Biyernes kapag hindi po bilog ang buwan. Yun po lamang ang tanging paggawa ng ritual na ito. Kailangan po focus at konsentrasyon ang ating puhunan. Focus, konsentrasyon at tiwala. Yun po lamang. At maraming salamat po at sana may matutunan kayo dito. Kung sino man po ang gagawa nito po, good luck po sa inyo at magandang gabi po sa ating lahat. Maraming salamat.